Nakakatuwa. Vice Ganda labis ang pasasalamat sa mga efforts na ginagawa ni Paulo para kay Kim Chiu. Maraming ang naantig sa surprise ng aktor para kay Kim Chiu. Dahil nga bigla ang pinuntahan ng aktor si Kim Chiu habang nasa Showtime. Dito ay maraming natuwa at kinilig sa effort ng aktor, kasama din ang mga co-host ni Kim Chiu. Isa na dito si Vice Ganda na natuwa sa pinakitang pagmamahal ng aktor para kay Kim. Ayon sa kanya, napakabuti niyang tao at pinapakita niya talaga kung gaano niya kamahal ang host actress na si Kim Chiu. Dagdag pa niya, nagpapasalamat siya dahil hindi siya nawawala ng gana o hindi siya napapagod sa paulit-ulit na kanyang ginagawa para sa aktres. Maraming natuwa sa mensaheng ito at naging dahilan pa ito kung bakit mas sinusubaybayan ng mga tao ang pagmamahalan ng dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.